So, ito yung gagawing resort. Nindot siya tan-awon.
Di ako.
Oh, naman lagi siya eh.
Ano?
Oh, sa man ni kalamansi.
Ako
Oh, pwede ni tam na mga prutas.
Ako naghatag kay Mana.
Gagawing resort ni. Under construction. Oo, dito ra din oh, mao ni natanaw no kanina, natanawan.
Amo gipanguha ang gamit nila gipangawat.
Oy, Gipanguha.
Gipanguha na mo. Nagkuan nagtrangka na diha gipangawat kay.
Kanindot kay guys oh, ang ubos ani dagat, guys. So, nindot yun mahimo na ni siyang resort. Magwapa na gud ni siya tan-aw. Oh, may kuan naman na siya oh, may gipatukod naman na, may mga poste naman na siya. Unsa man pod ni siya kini? Kini ah.
Slab na sa igbaw.
Ay, slab.
Stop na kasi di ba yung kwarta di ba siya sa inyo ha?
Oo. Oo, wa pa matiwas.
Na kuryente ko galing na.
Mao ni yang. Oo, may kuryente naman di ay oh. Wow.
Siya?
So, nindot tayo, guys. So hagdanan oh, paingon sa taas, paislab pala.
Akyat, akyat, akyat kuya.
Wow. Overlooking jud sa dagat ta, abot na oh, dagat, guys. So nindot kaayo himuon ning tourist spot. Oh. Kanindot si eh. Gablihan oh, buta able. So oh. So overlooking kay sa dagat, guys, oh. Nindot kaayo. Oh, himo ng resort. Ayan. Nindot kaayo. Abot na oh. So kinig mahimo na ning tourist spot o resort. Daghan na kayo mo dayo kay oh, ang dagat oh. Grabe. Kanindot tan-awon. Kanindot overlooking jud kay sa dagat. Daghan jud mo dayo dinhi ah. So kita nyo na, guys. Nindot kayo, guys. Galing. Oh. Wow. Sunod puhon inigbalik. Kuan na nganhi ah. Resort na ni nganhi puhon, guys. Puhon. Libre na ligo. <laughs> So, ang tag-iya ani kano, guys. So, yung ash niya dito daw nilibing. Ayan yung ash niya. Kasi ito daw regalo sa asawa niya. So, ayan heart. Oo, dito siya nilagay. Kasi ito yung lupa niya yung so, kaya pala dito siya, no.
Lovers cave na heart.
Lovers cave.
Kay ka kasi nag bago siya nagtugon kasi siya nga whatever mangyari ko.
So dito, Nandyan yung ash pala.
Ibutang ko niyang ash diha kay Nagtugon siya.
Sabi niya, Ah, Balik siya dito.
I will go home here in the Philippines. Nagtugon siya, nagbutang diha.
Hala, oy, nanayo yung balhibo ko. Hala, oy. Kaya pala Lovers Cave.
Kuno diha kuno.
Kaya,
Ang iyang anak na di ani magpa-develop kay si John is 40 15 na siya.
Oh, may anak siyang isa.
Ang passport dana
Oh, so anindot day, guys, oh.
Sige lang
So dito palugsong. Ito yung hagdanan. Ito naumpisahan na pala to, no. Oh, 75 stairs pababa. Oh, looking overlooking jud kay sa dagat siya. Nindot.
Stop pa man ang naka-freeze man ang kwarta kay
Mao, mao, mao din eh.
Lipat ko sa iya ha kay di ba nag sa imo ha?
Maistorya bitaw si Za. So nice kaayo, guys, oh. Nindot. 75 stairs to pababa ka, oh. Kuan talaga pag ma-develop to duro, nindot na kaayo.
Freeze man ang kwarta.
Kaya hindi na tuloy pagpagawa to. Nagka-problema. So ito na.
Nagbalik daghan na pud banan ko.
Oh, puhon.
Ano si Darling ano man
Puhon, puhon. Makuha na po ni. Oh, pababa siya siya, oy. Oh, di ba? Kadako na siyang hala. Kanais kaayo ang dagat o kalawom.
May naman ni siya dinhi kuan. Cottages na sa bagyo. Mga cottages diha nagpo sa bagyo.
Ay, himuan na ni cottages.
Usa, duha, tulo, upat, lima nga tupa.
Kaso lang nawala.
Aw, kay pila ka bagyo ni agi.
Ay, oo.
Dili may cottage.
So guys, tingnan nyo, guys, oh. Dagat. Ay, yung mga bato.
Tuto na siya nga
So nindot no ni siya ma-develop.
Anang matanaw nimo nga mga bato nga naay talisay diha kutob ang kuan.
Diha ang iyahang boundary kadako no. So madagdaghan jud siya mahimong kuan. Kanais jud kaayo, guys. Grabe. So ayan oh. I-develop pa to. So may stairs na siya, 75 stairs pa dong pataas. So ay ito. Hindi pag ma-develop to resort na ni Lovers Cave pala. Ang tawag dito, Lovers Cave.
Nanay tubig sa ilaw. Mineral water.
Mo na cave niya diha ah. Wow. Cave. Yang cave, guys, oh. Yang cave. So nindot siya kayo. Lawom na nin, lawom ni no. Ay lawom ma oy. Nindot kaayo, guys, oh. Pagka nice kaayo. Oh. Lovers Cave. So nindot kaayo siya. I-develop.
Mabot ang panahon.
So nindot kaayo, guys, oh. Nindot kay overlooking niya dagat presko. Ayan. Wow.
Tsaka na sila oh. Akyat na sila dito sa babaw. Dako kayo siya. So nice, nice. So, Lovers Cave. So ayan ang cave niya. So natawag siya nga Lovers Cave. So nindot kayo sa sud. So nindot-nindot kaayo siya pasyalan diri ah, guys, labi na si Jack kung ma develop na jud si Jagdoro. Na stuck na kuan lang ni siya, nahunong lang ni siya paghimo kay na siya kaning kuan bitaw hagdanan. 75 hagdanan na siya. So na-stop lang. So puhon inigbalik puhon, himahimo na ni puhon, nindot na ni siya pasyalan. So okay, thank you for watching.